Karangyaan, kayamanan na pwede mong hawakan dito sa ibabaw ng mundo.
Eh!
Omsim!
Pwede po ba namin kayo tanungin? Naka-follow po ba kayo sa CPlus tsaka Casino Plus? Okay po, salamat. Hello po, hello po, hello po.
Oy, sir, sir.
Pwede po ba kayong abalahin?
Kamusta, kamusta?
Ah, magandang araw po. Sige po, ayos lang po.
Naka-follow po ba kayo sa Casino Plus at sa
Oo.
Ay, opo, sir.
C Plus?
Adik ako dyan.
Naku! Check natin.
Gusto ko yung energy ni Kuya.
Go.
Ano pong pangalan?
Ah, Jehad po, Jehad.
Alam niyo po ba yung Family Feud?
Ah, pamilyar po sa akin.
Pamilya. Nag-survey kami ng 100 tao. Magngalan ang bagay na ginagawa sa tuwing nakapikit.
Hindi natutulog.
Ay.
Tutulog is correct!
Correct! At dahil dyan, nanalo ka ng 500 pesos at CPlus Tabletop!
Ah, thank you po. Maraming salamat po, CPlus at Casino Plus po.
Ayan, grabe.
Wow, manunood lang sana. Nagka 500 pa.
Ibibigay sa'yo lahat ng gusto mo.